Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Ramses De Facto. Shout out kay Renante Baliad.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Pagsunod sa utos ni Chimeng ay agad namang sinunod ng Men in Black ang utos. Pinrotektahan ng ilang tao si Chimeng at iba pa sa likod nila, habang ang iba ay umatras ng isang tiyak na ligtas na distansya mula sa pasukan ng kuweba. After that, they still adopt the same formation as before, yung mga tao sa likod hila-hila yung nasa harap, gayunpaman, ang bilang ng mga tao sa harap ay naging mas maliit, dalawa lamang. Sa likod nila, may anim o pitong tao nang sabay-sabay upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Kapag nagbubomba ng spells, try to be as cheap as possible. What I mean is, huwag kang tumunganga sa bakana ng butas, kundi tumunga ka ng ilang metro sa labas, naiintindihan mo ba? Dahil sa napakalaking higop, hindi man masyadong malayo ang iilang lalaking nakaitim, hindi rin magiging mahabang daan ang magic energy na inilabas ng pambobomba, ngunit hindi maiiwasang magbago ang takbo nito dahil sa atraksyon ng kuweba. Kung hindi ka gumawa ng major adjustments, syempre hindi mo kailangang mag-alala kung tumpak ang sabog, gayunpaman, ang butas ay tiyak na maa-absorb ang kapangyarihan, ngunit kung matamaan mo ang gilid ng butas ay malinaw na ibang bagay, bagay. Sa makatuwid, kung ang puwersa ng pagsipsip na ito ay dapat na neutralisahin, ang puwersa ay dapat ibigay sa baluktot na lugar. Sa paraang ito lamang masisiguro mong ligtas na nakalagay ang spell kung saan mo ito gusto. Gayunpaman, ang ideya ay maganda, ngunit ang katotohanan ay pangit, kahit na ang isang grupo ng mga tao ay sadyang ayusin ang direksyon ng pag-atake, at ang paglihis ay medyo mapangahas, kapag ang mga spells ay pinaputok, ang lahat ng mga spells ay kalaunan ay lumihis mula sa orihinal na disenyo, direkta obediently pumasok sa butas. Good guy, sobrang baluktot mo, at makapasok ka sa butas sa huli. Medyo matanda na si Shangguan Qingyan at marami ng karanasan, ngunit nang makakita siya ng ganoong baluktot na bagay, hindi niya maiwasang magreklamo. Magiging baluktot pa, malamig na sabi ni Chimeng. Sa karanasang ito, hindi nagtagal ang mga lalaking nakaitim ay tumigil sa pagsasabi ng anuman at nagpatuloy sa pag-aayos sa kabilang direksyon.
Isang kabiguan, dalawa pang kabiguan, tatlong beses na nabigo. Pagkatapos ng hindi mabilang na mga nabigong pagtatangka, ang Shangguan Qinghai ay agad na natahimik. Dahil, ang huling spell na ito ay nagsimula pa nga silang ay target sa kabilang direksyon. Ito ay simpleng katawa-tawa. Nangangahulugan ito na ang lugar kung saan maraming tao ang umaatake ay ganap na nakaharap sa labas ng pasukan ng kuweba. Ito na ang pinakamalaking anggulo. Kung mabibigo ang lahat, ang planong pag-atake mula sa anggulong ito ay ganap na mabangkarote. Dahil kahit saang direksyon ka tumama, hindi magbabago ang resulta. Sa huli, ang mga puwersang ito ay palaging papasok sa butas ng masunurin, na magbibigay sa iyo ng kompletong saloobin ng pag-imbita sa iyo na pumasok sa urn. Kumunot ang noo ni Chimeng, sabugan kami ng may pinakamalakas na lakas, huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano, tamaan ka lang. Tsaka, huwag mo lang paputukan ng isang beses, keep using spells to blast in this direction. Ang mas malaking kapangyarihan ay syempre pipilitin ang buong spell na maging mas kasangkot sa lakas ng pagsipsip ng butas. Kasabay nito, kung patuloy mong gagamitin ito, natural na magiging sanhi ito ng puwersa na maging mas kasangkot sa puwersa ng pagsipsip ng butas. Ito lang ang paraan. Kung hindi pa rin ito gumagana, maaaring kailanganin mong gamitin ang nakaraang mano-manong paraan upang dahan-daang maghukay pababa. Ito ay lubhang mapanganib, dahil ang huling layer sa ilalim ay napakahina na, sa sandaling ito ay nabuksan, ang butas ay magiging napakalaki sa isang iglap. Pagkatapos, ang lakas ng pagsipsip na nabubuo nito ay malamang nalalawak ng malaki sa isang iglap, at ang mga tao sa malapit ay maaaring direktang masipsip sa butas sa isang iglap. Hindi sinasabi na ito ay mapanganib. Oo, nagkatinginan ang dalawang lalaking nakaitim na responsable sa pag-atake. Pagkatapos ng ilang mga eksperimento, sila ay nalulumbay din, at ang kanilang pasensya ay ganap na naubos sa proseso. Bukod pa rito, narito ang kanyang espesyal na sugo, kaya hindi niya ito maaaring hayaang panoorin siyang mabigo ng paulit-ulit, matyaga ang espesyal na sugo, at hindi niya kayang mawala ang taong iyon. Siyempre, ang pinakamahalagang bagay ay na kung hindi sila matagumpay sa oras na ito, kakailanganin nilang maghukay ng butas ng malapitan, at ang mga panganib ay natural na dadalhin ng kanilang mga sarili. Sinong gustong mamatay? Walang sino man, kaya lahat ay samantalahin ang huling madaling pagkakataon. Walang ibang inisip ang dalawang lalaking nakaitim, sa isang putok, ang dalawang spells ay direktang nagpaputok na parang walang bayad. At halos kasabay nito, baliw ding sinipsip ng napakalaking puwersa ng pagsipsip sa bakana ng kuweba ang dalawang spell patungo sa kanya.
Sa isang iglap, isang napakamahiwagang eksena ang lumitaw sa mahika ng dalawang magaan na dragon, direkta silang nakayuko, at ang anggulo ng baluktot ay umabot ng halos one hundred eighty degrees. Sa katuluyang bumagsak sa bakana ng kuweba. Tigilan mo. Nang makitang papalapit na ang magic spell sa pasukan ng kuweba, dali-dali ding sumigaw ng malakas si Chimeng. Alam na alam niya na kung saan ititigil ang unang bahagi ng spell ay talagang ang pinakamahalagang bahagi ng buong proseso. Kapag ang nangungunang spell ay naidirekta na sa isang lugar, magiging napakahirap para sa iyo na kontrolin ang spell at ayusin ang direksyon nito. Ang dalawang lalaking nakaitim ay hindi nang ahas na magpabiye, desperadong kinokontrol ang kanilang mahika upang atakehin ang kanilang harapan hanggat maaari. Pagkatapos ng isandaan at walumpung degree na pagliko, kung ang harap ay binago ng may puwersa sa oras na ito, ang epekto ay tiyak na naruroon, ngunit ito ay talagang hindi masyadong malaki. Ang laki ng pagbabago ay napakaliit, ngunit sinubukan pa rin nilang dalawa ang kanilang makakaya, upang matulungan silang malutas ang kanilang mga alalahanin. Ilang mga kasamahan sa likod nila ang nagsisikap na patatagin ang katawan ng dalawang tao at subukang huwag hayaan silang maapektuhan ng anumang pagsipsip. Boom! Nang biglang tumunog ang isang napakalaking pagsabog, ang mga resulta ng kanilang pagsusumikap sa mahabang panahon ay sa wakas ay hindi nawalan ng kabuluhan. Ang huling piraso ng lupa ay ganap na nabuga, na nangangahulugan na ang buong pasukan ng kuweba ay ganap na nabuksan. Tawag. Sa hugis itlog na espasyo, isang malaking puwersa ng hangin ang biglang lumabas mula sa kuweba, at pagkatapos ay direktang sinubukang kaladkarin ang isang grupo ng mga tao papasok sa yungib. Pagkatapos ng lahat, ang grupong ito ng mga tao ay hindi vegetarian, lahat sila ay nagmamadaling umakyat at mabilis na nakontrol ang kanilang mga katawan upang labanan ang puwersa ng pagsipsip na ito. Si Chimeng ang may pinakamataas na antas ng paglilinang, kaya natural niyang makayanan ito ng medyo madali, habang pinoprotektahan ang sarili, tuwiran pa niyang binigyan si Shangguan at ang kanyang anak na babae ng isang energy shield para maiwasan silang masangkot. Total hindi alam ni Chimeng kung ano ang cultivation level ng dalawang taong ito, ano pa, gaya ng nabanggit kanina, ayaw ni Chimeng na mamatay ang dalawang taong ito. Una, maaaring may ibang nangangailangan ng kanilang tulong sa hinaharap, pangalawa, hindi sila maaaring mamatay sa kritikal na sandaling ito, na pumukaw sa hinala ni Han Sanchen, na uwi sa wala ang aksyon. Okay na ba ang lahat? Matapos i-stabilize ang formation, nagmamadaling nagtanong si Chimeng sa lahat. Lahat ay tumango, at pagkatapos ay dahan-daang tumayo mula sa lupa. Ang proteksyon ng kalasag ng enerhiya ay halos ginawa silang medyo ligtas sa hugis itlog na espasyo, at unti-unti silang nagsimulang umangkop sa napakalaking puwersa ng pagsipsip.
Gayunpaman, nang suriin ni Chimeng ang bilang ng mga tao, mayroon pa ring dalawang tao na nawawala. Walang paraan, kanina lang bumukas ang pasukan ng kuweba, sobrang biglaan, bagamat pinaghandaan ang lahat, hindi nila inaasahan na magiging ganoon kalakas ang kapangyarihan nito. Kung mamatay ka, mamamatay ka. Hindi ito masyadong papansinin ni Chimeng. Marami siyang tao sa ilalim ng kanyang mga kamay, at hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa isa o dalawa. Ang mas importante sa ngayon is actually yung butas na nabuksan. Sa pag-iisip nito, pinangunahan ni Chimeng ang mga taong naruroon at unti-unting lumapit sa pasukan ng kuweba. Dahil umiiral pa rin ang puwersa ng pagsipsip sa pasukan ng butas, maraming tao ang gumagalaw ng maingat, halos bawat hakbang nila, sinusubukan nilang maramdaman ang lakas ng pagsipsip doon na lumalakas, at unti-unting umaayon dito, at umusad lamang pagkatapos nilang matiyak na ligtas ito. Naulit ito, at bagamat ilang metro lang ang layo, tumagal ng ilang minuto ang isang grupo ng mga tao para tuluyang marating ang pasukan ng kuweba ng ligtas. Huminga ng malalim si Chimeng, at pagkatapos ay isinuot ang kanyang ulo sa pasukan ng kuweba upang makita kung ano ang nangyayari. Sa paglabas ng ulo ni Chimeng, ilan pang lalaking nakaitim ang sumunod na malapit sa likuran. Sandaling nag-alinlangan sina Shangguan Qingyan at Shangguan Qinghai, pagkatapos ay ipinatong ang isang kamay sa balikat ng lalaking nakaitim at inilipat ang kalahati ng kanilang katawan patungo sa pasukan ng kuweba hanggat maaari. Maya-maya lang, nakikita na ng lahat ang sitwasyon sa loob ng kuweba, pero bale hindi sila tumingin, nang tumingin sila, lahat ng naruroon ay nanatili sa kinaroroonan nila. Oh my God! Siguradong magiliw na babae si Shangguan Qingyan kaya walang bulgar na salita ang lalabas sa bibig niya. Gayunpaman, sa sandaling ito, ang pagsasabi ng, "Oh my God," ay wala sa ibang tao, ngunit ito ay lubos na mahalaga sa kanya, buntong hininga pa rin ang lumabas sa bibig niya ang mga maalay na salita. Gayunpaman, hindi niya ito kasalanan, dahil ang iba ay nanatili rin sa pwesto dahil sa eksena sa kuweba. Eto, saglit na ungol ni Chimeng at nahirapang magsalita. Sa ibaba ng pasukan ng kuweba, mayroon pa ring napakalaking espasyo. Gayunpaman, ang espasyong ito ay napakalaki, hindi, upang maging tumpak, ito ay isang malaki at lubhang mapanganib na espasyo, hindi makikita ang ulo o buntot nito. Ngunit ang mahalaga ay nakita ng lahat ang pangunahing bahagi nito. Ito ay isang malaking ilog, hindi bababa sa sampung metro ang lapad, at ang dumadaloy sa ilog at dumadaloy ay hindi tubig ilog, kundi isang piraso ng dugo. Libu-libong ilog ang dumadaloy, na isang napakashock na eksena, ang libu-libong ilog ay napuno ng dugo, ang psikolohikal at visual na epekto sa mga tao ay halatang napakalaki.
Ang grupo ng mga tao ang lahat ay nakatayo doon blanko, hindi nakabawi para sa isang mahabang panahon. Maya-maya pa ay dahan-daang ibinuka ni Chimeng ang kanyang bibig. Mukhang nahanap na natin, sabi ni Chimeng. Tulad ng isang malaking ilog ng dugo, ito ay masyadong nakakatakot, aking Diyos, ito, kung gaano karaming dugo ng mga tao ang dapat. Hindi napigilan ni Shangguan Qingyan na mapabuntong hininga. Hanggang sa dugong ilog na nakikita natin sa harap natin, kung bawal gumalaw, mangangailangan ito ng dugo ng sampu-sampung libo, o kahit daan-daang libong tao. Napabuntong hininga din si Shangguan Qinghai, at ang pinaka nakakatakot ay, gumagalaw pa rin ito. Kapag mayroong isang tuloy-tuloy na batis maaari itong dumaloy at kumakalas, kaya ang mga multiple nito ay lalawak ng walang hanggan. Kahit na ang isang matandang lalaki na tulad ni Shangguan Qinghai, na nakakita ng maraming bagyo at alon sa kanyang buhay, ay hindi maiwasang maging ganap na tulala sa sandaling ito. Hindi pa siya nakakita ng ganitong madugong panig. Bagamat naisip ko na na ang isang disenteng mukhang sikat na tindahan ay tiyak na hindi kasing linis ng nakikita sa ibabaw, hindi ko akalain na magiging ganoon kadumi sila, malamig na sabi ni Shangguan Qingyan. Oo, anumang malaking kapangyarihan na bubuo ay hindi maaaring maging inosente at malinis sa likod nito, ngunit ang mga sikat na tindahan. Bilang isang matandang collaborator, hindi napigilan ni Shangguan Qinghai na makaramdam ng malaking paghamak sa sikat na tindahan. Now is not the time to talk about this, we have to go down and destroy them, sabi ni Chimeng. Nang makita niya ang eksenang ito, natuwa siya. Kahit na hindi siya malupit, at least wala siyang kinalaman sa damdamin, para kay Chimeng, siguradong totoo ang gulat na naramdaman niya noong una niya itong makita. Ngunit nakita rin niya ang pagkakataong ibinigay sa kanya, ibig sabihin, lalo pang pinatatag ng mag-ama ang kanilang kasuklam-suklam na paninindigan laban sa sikat na tindahan, mas makikilala nila ang kanilang sarili bilang ang tinatawag na kaaway ng sikat na tindahan. Pagkatapos ay mas magiging tahimik si Han Sanchen tungkol sa aksyon ngayon. At least, iisipin nilang magkaaway sila ni Han Sanchen sa sikat na tindahan, at walang malaking conflict of interest sa pagitan nila, ito ang sikat na tindahan na ikinasusuklam ng lahat. Sa makatuwid, ang pagtanggal sa sikat na tindahan ay ang pangunahing bagay, makabubuti kung hindi ito magdulot ng anumang hindi pagkakaunawaan sa pagitan niya at ni Han Sanchen. Ito talaga ang matagal nang naisip ni Chimeng, at isa sa mga dahilan kung bakit handa siyang pabagsakin silang dalawa. Dapat natin itong sirain, ngunit ang pagsipsip sa ibaba ay napakalakas kaya hindi tayo madaling makababa, sabi ni Shangguan Qinghai. Kung hindi sila mag-iingat, maaari silang mahulog ng direkta sa ilog ng dugo, at pagkatapos ay lubusang nilamon sila ng mga alon ng dugo sa ilog ng dugo.
Ito ay lubhang mapanganib. Oo, at sa sobrang lakas ng pagsipsip doon, kahit na matagumpay na makababa ang isang grupo natin, ano ang dapat nating gawin kapag umakyat tayo? Sabi din ni Shangguan Qingyan. Napakahirap hilahin ang ganitong uri ng pagsipsip, at kung magkamali ka, ang mga kahihinatnan ay ang unang sitwasyon na binanggit ni tatay, na napakalungkot din. Marahan na ngumiti si Chimeng at tila hindi nag-aalala tungkol sa problemang ito, na nagpagulo sa Shangguan Qingyan. Ate, bakit ka tumatawa? Anong ibig mong sabihin sa pagtawa? Hindi napigilan ni Shangguan Qingyan na magtanong. Halatang hindi simpleng ngiti ang ngiti ni Chimeng, ibig sabihin baka siya na ang solusyon.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!